So hello po mga ka-L R T. Day ten. Day ten po tayo. O, time check, ten A M in the morning, Wednesday. Tara, let's go sa loob.
Sakapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom.
So malamang magbe-break time na yung mga lodi natin. Alas diyes na kasi, medyo tinanghali tayo ng punta dahil may inasikaso po tayo. Inasikaso po natin yung pick up and deliver. Ah, pick up, magpapadeliver po tayo. So tingnan natin yung i-deliver sa atin mamaya. Ah, saan po yung resibo? Check natin kung magkano inabot ngayon ng di-deliver mamaya. Toryo. Toryo. So ito po yung i-deliver mamaya. fifty pesos na two by three by ten. fifty pesos na two by two by twelve. one hundred fifty pesos na hollow blocks di four. Isang elf na white sand. Lim-, limang pirasong phenolic one half. So yun yung price nyo. Kaya hindi gastos, hindi biro yung pagpapagawa. Kahit munting bahay man yan ay gastos. Hmm, yan o, sixteen thousand five hundred twenty-five. Itong mga ito para dyan. Ayan. So medyo may forma na. So inuulit ko po, day ten. Day ten po tayo ngayon. So maya maya magbe-break time na yan sila Lodi. Shoutout po sa Omido family. Shoutout po sa Domingo family. At shoutout po sa Ulip family. Yan po, yan po yung mga gumagawa dito. Yan po yung mga apelyido nila.
So yan po yung mga style ng harapan. Sa kalapit natin, yung bintana, pinto, bintana. Yung sa atin, bintana, bintanang pahaba, pababa, pinto. Sa kalapit natin, bintana, then may konting papasok yung parkingan niya. Then may bintana po dun. Ayan. Tapos pinto. Halos hindi po nagkakalayo yung mga mukha ng bahay dito. So ayan po, medyo tataas tayo dito ng level kasi yung karsada dito, pabulusok. So pag tagal-tagal, pag sinemento, tsaka na tayo magpano dyan pag may semento na. Para ito natin yung taas na dapat natin gawin. Ayan, si Torio. So ito pa pinatitira nating bakal. Yan. Titira natin simento. Tsaka ayan pa po, may type. Po, kaya Wendy na nagpalagay po ng gamit natin dito sa kanyang kubo. Shoutout po sa iyo. Tuloy-tuloy lang sa pagbablog. Salamat, salamat, salamat. So yan po yung bahay ni Kuya Wendy Drive P H. Yan po yung name ng kanyang YouTube channel. So pasubscribe na din po kay Kuya Wendy Drive P H. Salamat po. So mataas na yung pader sa kabila.
Kakal na sa ano ko ito mga
Tatabasin pa lang, inighiwala ko ng teaching kong ano, two by three.
Ah, ano?
Doon. Pati di kwarto, doon na din. O C J.
Kay ka, kanino?
O C J.
Hmm, lahat na.
Oh, para ano.
Ay, tigil na.
Doon kami sa highway na pinapunta, gawa pinapili kami ng ano, ganito.
Parang gagawin nyo.
Hmm.
Dalawa para semento sa kabila.
Oh, break time, alas diyes na.
Oo, oh, alas na.
Ito palalagay buhangin yun.
Doon sa ibabaw.
Akala ko yung hukayan.
Ah, ito, hindi muna ako yung
Akala ko yung hukayan. Ah, dyan muna ba?
Para tumabakal lang. Oo, sige, tumabakal.
Kahit may biga na dun. Pap, eh ano naman yun.
Higaan mo na lang yun.
Parang tutukuran na ng hollow block.
Ito, tutukuran dito, by
Break time sila, break time. So ito yung asinta nila kahapon doon sa ating part nine. Tapos naporma na rin ni Ka Efren. O medyo nabuhusan na yung kabilang poste. Ayun, buhos na. Tatanggalan na ng ano, forma. Yung forma yun, ililipat dito. So sagad na yung ganito. Yung asinta. Susunod dito yung biga na. Babaka, bab, babakalan na yung paikot. Kaya ito asintahan nila ngayon. Para pumantay na doon sa level ng biga. Ito nga pala yung C R natin. C R. Pinto, then lababo. So sinagad na namin yung pader dito. Hindi namin nag-open. Kasi kasino na yung mga titer pag nag-open. Kaya sagad na. Ngayon yung bintana nito pa-slide lang. Hindi pwedeng pa-open dun kasi hindi na natin sakop yung side na yun. Ang problema, pag nagpader sila Carlwin dito, dyan sa kabila, pag nagpader sila, masasaran talaga ito. Eh, handa naman po kami dun na pag nasaran na. Pero sana wag na sila magpader. <laughs> Para may hangin, di ba? So, hindi na mag-ano yan. Shoutout kay Carwin Reyes, kay Kuya Carlos Reyes. Yan, hindi na nila sasaran yan. <laughs> Hindi, basta pag sinaran, okay lang yan.
So guys, dahil naka-break sila, magtatry tayo maghulog. May hulog dun eh. Papakita ko sa inyo tamang paghuhulog ah. Ganito lang yan, madali lang yan. So ito po yung hulog. Ito po yung hulog oh. Yan. Yan po yung hulog. Ang paghulog po ay ganito. Mm? Ganito. Ito po paghulog ah, pakinggan nyo maigi. So lalapit na lang ako dyan para makita nyo maigi kung paano ah. Paghulog. Guys, ang paghulog, yung tamang paghulog. Tamang paghulog ito. Simple-simple lang. Pag may utang kayo na malaki, hulugan nyo. Pag hindi kayo, pag hindi nyo kayang biglayin, hulug-hulugan nyo. Yun po. Yung pong tamang hulog, oh. Ha? Maghulog kayo sa inutangin nyo. Para ano, hindi naman nakakahiya doon sa inutangan natin. Maghulog kayo. Kawawa naman yung inutangin nyo. Ang bait-bait nyo nung ano, nanghiram tapos nung sinisingil kayo, galit kayo. <laughs> Joke lang. So, yun po yung hulog ah. Para saan yun po yung hulog? Maghulog kayo sa ano, yung nagkakautangan nyo. Kausapin nyo. Nasa pag-uusap naman yan eh. Hindi yung pinagtataguan nyo. Yan. So, yun po yung hulog ah. Maghulog kayo. Sa paglalagari naman, kung paano gamitin yung lagari. Ganito lang. Halimbawa, may trabaho kayo. O, lagari ah. Halimbawa, may trabaho kayo. May trabaho kayo dito. Pagkatapos nyo dito, sa trabaho dito, pupunta kayo sa kabila. Dahil may extra income dun. Yun, lagari yun. Oh, yun ang lagari. Kaya kung may bakan, bakanteng oras kayo, gusto nyo maglagari, yun, lipat dito, lipat dun, lipat dun. Lagari yun. Yung tawag na lagari. Oh, bagong E D yun ha. Sa pala naman, ang tamang paggamit dito sa pala.
Mm?
Tamang paggamit dito sa pala ay, halimbawa, halimbawa, may kainan, may birthday. Damihan nyo, mabilisan. Para makadami kayo ng pala. Oh, pala. Gets nyo na.
Mm?
Plies. Plies. Pang-ipit. Yun, ganun, di ba? Plies. Pag may pera ka, huwag ka masyadong gasta ng gasta. Gamitan mo ng plies. Ipitin mo. Pang sa gayon, may mahuhugot tayo. Plies, pang-ipit. Huwag masyadong gastador. Para makaipon, ipitin mo. Oh, plies. Oh, simento. Simento, madali lang yan.
Mm?
Dapat matapang. Huwag bibitaw. Dapat tapangan yung timpla para hindi bibitaw. Para sa pagsubok lang yan. Huwag kang bibitaw sa mga pagsubok. Labanan mo. Tapangan mo. Harapin mo. Di ba? Oh, kaya yung problema mo, gamitan mo ng semento. Tapangan mo. Oh, di ba? Huwag kang papatalo sa pagsubok mo, sa problema mo.
Mm?
Tapangan mo ang semento. O, di ba? So, tama na yung mga kalokohan natin kay L R T. So, hintayin lang natin sila, nag-break. Baka naglugaw na naman sila dun. Lugaw, tokwa, yun. Parang bigla akong nagutom dun ah. Tokwat lugaw.
Mm?
Tokwat baboy pala. Tokwat baboy, lugaw. Yan. So, shoutout po sa aking commander, kay Marian Rivera ng buhay ko. Yan, oops. Nagluluto po siya ngayon ng food. Siya naman po kasi na pagluluto ngayon. Mamaya po siya naman po yung pupunta dito. Tapi papasok sa trabaho. So, lipat tayo din sa kubo. Mas maano hangin doon, presko. Malamig. Ito medyo mainit yung ano eh, singaw na araw. So, ayan na po yung mga lodi natin. Bumalik na po galing sa break. So, nag-start na po silang mag-ayos ng ano, tamsi. Isa po sa mabagal na nito, yung pagpo-format, yung pagkuha ng hulog. Pero once na na-set up na po yung tamsi niyan, dire-diretso na yan. Mabilis pa sa alas kwatro yan.
Ano?
Mahaba rin, mahaba.
I'm in love with you. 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 I'm in love with you.
Pinakampa ko yung naghihigpitan eh. Oo. Oh. Kahit walang tukod. Oh. Two seven, para sa nga ng mangga, ano, panay tukod ano. <laughs> Yan po ang hulog ni Toryo. Updated. Walang penalty. <laughs> Oh, yung iba hindi updated kaya may penalty. <laughs> Ah, dyan na kayo magbabalik ko. Oo.
Masikip na dun eh.
Hmm.
Para hindi ko nakikita si Matay.
<laughs>
Si Ate Atin. Kala na yung kanabit ng bubong na yan.
Hmm.
Sabi na yan. Ay, ano na yan? No, kung kukuntatin lang kami.
Yan. O ito, Toski.
Pag
Baka dumating, uwi na ako. Tara po.
Oh, sige.
Kayo man ang alyan, no? So, thank you for watching mga ka-L R T. Thank you for watching mga ka-L R T. Tayo po'y muling uuwi na naman. Dahil tayo po'y muling papasok. Oh, salamat po. Day ten.